Magandang araw, Church Family! Welcome sa C F M Newsbreak, ang buwanang update ng ating simbahan dito sa C F M Iloilo. At ako si Jonel Gonzaga at narito ang mga balitang hatid para sa buwan ng Agosto dalawang libo dalawampu't lima.
Nakita ibang churches na umabot sa matagal difference.
Noong Agosto ikaapat hanggang ika-anim, ginanap ang makapangyarihang revival service na
Mga kapatid, imposible.
Ang pinakamataas at pinakamalalim na pagpupuri, yung nagpupuri ka sa Diyos, kahit
pinangunahan ni Pastor Ronnie Garcia mula sa Laoag City, Ilocos Norte. Tunay na pinagpala ang bawat isa na dumalo at muli nating naranasan ang presensya at pagkilos ng Panginoon sa ating kalagitnaan. Naging masigla rin ang ating mga gawain sa evangelism at street preaching. Sama-sama nating naibahagi ang mabuting balita ng kaligtasan sa mga tao sa kalsada. Patuloy natin silang ipinalangin upang masumpungan nila ang buhay na walang hanggan kay Kristo. Hindi rin nagpahuli ang ating mga prayer meetings at discipleship meetings. Ito ang naging daan upang tayo ay magkaisa sa panalangin at magpatuloy sa ating paglago bilang mga alagad ng Panginoon. At syempre, nagpatuloy ang ating mga iba't ibang Bible studies sa iba't ibang dako ng Iloilo. Isang napakagandang pagkakataon para mas lumalim ang ating pagkaunawa sa salita ng Diyos at mas maging matibay ang ating pananampalataya. At iyan ang kabuuan ng ating balitaan para sa buwang ito. Nagbabalita para sa C F M Newsbreak. Ito si Jonel Gonzaga.